Sabi ko, ang sabi po nila, hindi daw ako papansinin ng pulis kasi may mga conversation daw po kami. Sabi ko, tapos sabi ko magrereklamo po ako sa ano kay Raffy Tulfo, hindi rin daw po ako papansinin ni Raffy Tulfo. Tapos sabi ko, ipopost ko sila sa social media. Tapos yun po, binalak po nila ako. Hindi po nila binalik yung halos 40,000 pera. At least kahit hindi ko po makuha yung pera, at least nabalaan po yung mga kapwa ko kababayan na baka may mabiktima pa po sila. Naghihirap kami dito sa ibang bansa tapos sila ay ano lang, kukunin lang nila basta-basta. Yun lang po, sana po mabigyan niyo ng action. Isisend ko po yung ano, yung mga pangalan kung kanino ko sinend yung mga pangalan kung kanino ko sinend yung pera. Yung mga ano nila, yung mga kasabwat nila. Yun lang po. Maraming salamat po.
Umaariba na naman ang mga scammers. Ngayon, ang pinupunterya nila ay yung pakulo ng online loan. Napakarami na nilang naloko at ang masaklap ha, karamihan dito ay mga OFW pa. Alam niyo yun, gipit ka na nga at nangangailangan ng pera, lolokohin ka pa. Kaya naman, attention mga kababayan ko, ang ginagamit nilang bangko ngayon ay itong CIMB. At si kabayan nga na lumapit sa akin na na-scam ay nag-transfer ng pera kina Angelica Villar Paghubasan at Carlo Marfa Lucot. Ang kumausap naman daw sa kanya ay itong si Albert Garcia Estrella na nagpakilala na finance specialist daw ng Mega Rents Express Lending Corporation. At sa tingin ko ha, ay sila rin ang nasa likod ng credit cash loan page na ito. And I'm very sure din na yung mga litrato na ginagamit nila na sa pang-scam na nandun sa page at contact details nila sa Telegram ay hindi sa kanila yan, no? Hindi sa kanila yan. Kasi ang mga scammers ay hindi gumagamit ng totoong identity nila. Shout out na rin sa mga may-ari nitong pictures na to, no?
Gusto lang din namin malaman nyo na nagagamit po ang inyong mga larawan sa pang-scam sa ating mga kababayan. Gusto ko ding manawagan sa CIMB Bank Philippines CEO VJ Manoharan. I hope you guys can look into this because scammers are using your bank. A lot have already been a victim and most of them are our OFWs. I really hope that you can do something about this. Paalala po, no, sa lahat. Again, mag-ingat po tayong maigi. Dahil walang manloloko kung walang magpapaloko.